Posibleng maharap sa reklamong attempted rape bukod pa sa reklamong robbery with homicide ang magkapatid na suspect sa pagpatay sa babaeng graduate ng UST sa Bacoor, Cavite.
Dahil sa karumal-dumal na sinapit ni Cyrish Magalang, binuhay ngayon ng isang grupong panawagang ibalik ang parusang kamatayan. Saksi si Ian Cruz.
Mangiyak-ngiyak ang tindero ng gulay na si Rolin Gasita nang iharap ng pulisya sa publiko kasama ang nakababatang kapatid na si Roel Gasita Jr., isang tricycle driver. Sa tulong ng isang saksi, inaresto ang magkapatid alas 4 ng madaling araw nitong Biyernes dahil umano sa pagpatay sa cum laude graduate ng University of Santo Tomas na si Cyrish Magalang nitong Martes. Hindi tinanggi ni Rolly na siya ang sumaksak ng 49 na beses kay Cyrish. Sabi niya, nakadroga silang magkapatid.
Humihingi ako ng tawad. Wala po talaga ako sa sarili ko, sa katinuhan ko na yung mga oras na yun, kaya nagawa ko sa anak niyo yun.
Pero iginit ni Rolin na walang kinalaman sa pagpatay ang kapatid na si Ruel na siya raw nagsakay sa biktima sa ibinyahe nitong tricycle.
Wala na po akong magawa. Baka sa akin pa ho ibuhos yung galit.
Sa pahayag ng mga suspect sa pulisya, lumabas na Martes na isakay ni Ruel si Cyrish sa tricycle terminal papasok ng Camella Springville Subdivision sa Bacoor, Cavite. Si Rolly naman, pumwesto sa likuran ni Ruel sa tricycle paglagpas ng isang tulay. Sa isang madilim na bahagi ng lugar, bumaba si Rolin para tabihan sa sidecar at tutukan ng screwdriver si Cyrish habang patungo sila sa isang kubo. Ayon sa mga suspect, hold up daw ang talagang pakay nila.
Nung sinakyan na nitong Rolling, tong panganay, yung tricycle at inipit niya yung bata, tinirik nila eh. Sabi nila, o kukunin lang namin yung gamit mo, dadaling ka namin sa kubo, mula sa kubo iiwan ka namin. Kaya yung bata at that time hindi muna nagre-resist eh. Nung pagdating sa kubo, nung madivest na yung mga personal belongings ng bata at nalaman ng bata, na sense ng bata na gagasahin siya, lumaban yung bata.
Lumabas sa autopsy na hindi ginahasa ang biktima, bagamat nakababa ang kanyang underwear hanggang bukong-bukong nang matagpuan ng labi.
Actually, sa autopsy, yun na yun, natapos na yun, na-check na nila kung meron ba talagang rape na nangyari. So, rule out na wala talagang rape na nangyari. Pero then, meron tayong na-recover na hair strand doon sa tricycle. So, yun ang pinapacheck pa natin sa SOCO ngayon.
Kaya naman bukod sa inihandang reklamong robbery with homicide laban sa mga suspect, posible rin daw silang maharap sa reklamong attempted rape. Ang karumal-dumal na sinapit ni Cyrish lalong nagpabigat sa loob ng nagluluksa niyang pamilya at mga kaibigan.
Buti na lang hindi talaga nakapayag ang anak ko na pinaglaban niya naman na hindi masira ang puri niya. Hanggang sa siguro kahit mamatay na lang siya talagang hindi siya pumayag.
Ganun po ba siya talaga? Fighter siya?
Fighter ang anak ko kaya alam ko kung hindi lang siya siguro naunahan, lalaban yan eh, lalaban siya.
Humingi daw sila Humihingi daw sila ng tawad. Sa tingin mo, enough na yung paghingi nila ng tawad?
Hindi po eh, kasi hindi nila mababalik si Cyrish. Hindi nila mababalik yung achievements ni Cyrish.
Dahil sa krimen, muling binuhay ng founder ng Volunteers Against Crime and Corruption o VACC na si Dante Jimenez ang panawagang ibalik ang parusang kamatayan sa bansa.
We will really urge again this legislation, this legislative body, itong mga kongresista, na i-reimpose natin, ibalik ulit sa statute ang death penalty law.
Mula sa Bacoor, Cavite, ako si Ian Cruz ang inyong saksi.